Ito.
Two pairs of
Ano to? Oh, tingnan nyo. Oh. Ganda nito. Ano original kaya to? Ito, 950. Ito, 450. Original.
90 baht.
Original.
Original but second hand.
Original but second hand. Ito.
Two pairs of Two pairs.
Ano to? Mga ano siguro to? Second hand.
Second hand?
Oo. Ito.
Guys, dito sa Bangkok, Thailand.
Oh, tingnan nyo. Oh. Ganda nito.
Second hand siya, pero
Ano original kaya to? Ito.
buy one.
950.
Dalawa, 600.
Original kaya to? Nice shoes, right? Is that original?
I think so. They are the second hands.
Yes, second hand, but original.
Yes.
Wow. Just look for your pairs, right?
Yeah.
The size, just look for your size.
Yes, correct. Yes.
Okay. So, sabi nga ni sir, mga original nga raw to na second hand. Oh, ganda nito. Ito. 450. Ito, 450 baht. Size
490 sa pera natin, 700.
2. Second hand to mga karonda. Tapos, yun nga, original nga raw to. This one original?
490 baht.
Original?
Original but second hand.
Original but second hand. What size is this?
Pero original guys.
Size,
Kumbaga sa ating ukay.
45 and a half.
Size 11, 45 and a half.
Yeah, size 11.
Sana size 11. Gusto ko to. Oo.
Original talaga?
Original to eh. So check natin yung size. Yung mga karonda ito mga second hand lang. Pero sa presyo niya, 450 baht. So sobrang mura nito. Kung original talaga. Pero base nga doon sa nagsabi sa mga bumibili talaga dito, original nga to. Ang size ko, 44.
Sukat mo.
Pwede ba isukat to?
Oo. Paano mo malalaman kung kasya sa'yo?
Sukat natin. Is it okay to fit? Fit?
Can fit.
Can.
Okay.
Lupit. Ini. Ang lupit oh, second hand, magkano lang? 450 baht. Magkano sa peso yun?
700.
Oh, nasa 700 plus lang yun. Naka-original ka na sa may Jodd Fair for only 450 o 700 pesos. Plus bagong-bago po.
Kaya nga.
Check. Makapal po. Makapal pa, sobra. Kumbaga, yung ukay nila rito, social eh. Yung mga ganito, magkano na rin sa atin to. Okay na, tara, ikot pa tayo.